<laughs> Nak, nagtuo imong sipon anak. Papi, kuha na imong sipon anak kay nagtuo nak. Papi, nagtuo imong sipon anak. Nagtuo imong sipon. Naunsa ka nak? Ha? Naunsa ka papi? Ah, giduka dai sa bata, giduka. Wala, nagputak ang manok nak. Paminawa anak. Ayan po guys, si Papi inaantok. Igutom na ka anak. Mangaon na taron. Magtiwas sa tagtrabaho. Ay, nagugutom na si Papi mga palangga. Pahuway sa ko guys. Uy, grabe. Gipamaulan kong Papi mga palangga. Grabe. Gipamaulan kong Papi guys. Katugsa. Katugsa nak. Pahuway sa ta kadyot kay unya na ta mobalik nga sulod sa balay inig mauga na ang singot ni mama ng electric pan guys, sige tuyok oh. Pasensya na po sa aming refrigerator, lumang-luma na po yan guys, parang ano, kinakalawang na yung ablihanan no. Pahuway sas mama anak ha. Grabe yung mga motora guys, okay, mga batasan nagdaarong mga motor nga lain kay tingog mga palangga. Okay, mga batasan guys, disturbong disturbo kay sila guys kay yung sasakyan nila imbes tarong og kuan guys, tarong og tambutso, ilaging pangusbon. Ilang pang, ilang pangusbon aron mapansin sila sa mga tao.
Tapos si Puppy guys natutulog. Nagpahinga muna siya. So, hayaan ko lang muna magpahinga si Puppy guys. At ganon din ako. Basang-basa na yung aking ano. Yo, basang-basa na po yung aking damit guys. Dahil po sa pawis. Yung mga balahibo ni Puppy dumidikit po sa aking damit. So, ayan. Salamat po guys. Uh, ito lang po muna ang update ni Puppy. Uh, pakakainin ko na po siya guys after nito. Pakakainin ko na po si Puppy. So, magandang umaga sa lahat. Uh, araw ngayon ng ano, Agosto singko. Agosto singko. Tuig dos mil two thousand twenty-five. Araw-araw ko po kayong i-update ni Puppy guys. So, huwag po kayong mag-alala. So, ayan. Pahinga muna kami saglit. After nito guys, papasok na po kami sa loob ng bahay. Ayan. Thank you, thank you. Mwah, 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 mwah. <laughs> I love you all guys. Thank you for watching. Mwah. Mahal na mahal ko po kayong lahat.
Ayan.
Maraming salamat sa lahat.